Ay ko, ang sakit. Natikitan pa. Tikit. Impound tuloy ang motor ko. Lakad. Aray ko. Oh, nasa si- munisipyo tayo ng Cuenca. Ko, nahuli tayo. Tayo. Ang sakit. Ayos na. Wala pa, treasure office na po. Office. Treasure office. Saan po dito yung treasure office po?
Yan, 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 yan.
Ito po. Ayan, mga nahuli.
Sasaing daw pa.
Napagbayad na tayo. Tapos kay ma'am naman tayo. Ma'am, excuse po. Hmm. Ma'am, ito po. Ibigay po sa iyo lahat, ma'am.
Inyo po yung isang resibo po.
Ay po.
Yan po ay ipapakita niyo sa checkpoint po.
Yan tuloy, nagka-blatter tuloy ako.
Nag-record po tuloy.
Ano lang ako, isang linggo lang na-expired eh.
Pero po, ito po ay katunayan na kayo ay tumubos.
Okay po, ma'am. Napagbayad na tayo. Diretso tayo checkpoint para mahabol natin. Sa nandun pa yung motor ko sa checkpoint. Form number. Nalo ko na, natubos ko na. Nahuli ako kanina, natubos ko na siya. <laughs> Nasa akin na yung motor ko ulit, oh. <laughs> Tubos. <laughs> Ano, babay na. Bumili pa ako.